Tinatawag.
Ayan na guys. Baklas ng gilid, wag lang sa gitna.
Si. Sana yun. Baklas ng gilid, wag lang sa gitna, no?
Ayan na.
Di ka pa nakakuha sa content mo?
Wala pa.
Wala pa?
Pusa ka lang. Wala akong ginegosyo.
Hmm?
Di ba nakakuha, di ba?
Ang iba nakakuha na eh. Maano.
Mga artista yun eh. Di tayo artista eh.
Oo. Ano?
Di bakit yung kapitbahay namin nag, ano, pagkain lang ngayon sa kanya eh.
Oh.
Hmm, nakakuha na, seven thousand, five thousand.
Oh.
Hmm. Sumasahod na siya. Magaling din yung babae na mekaniko, no?
Ah.
Oh, si ano, si
Yung bata pa.
mm, si pangalan niyan.
Yung batang babaeng mekaniko na siya, oh.
Sa Cavite, sa ano, sa
Saan yun? Parang dito yun eh, Cavite eh.
Cavite, sa may Tres, ano, General Trias.
Hmm. Galing nga eh. Bata pa, oh.
Wala sinabi yan kay Kong. Di ba Kong, no? <laughs>
Hanap?
What's up, mananap?
Ayan na tayo.
Ayan na guys.
Hmm. Tinali na nga lang yan eh.
Ayan na.
Mas na.
Nabaklas na. Ayan na guys yung timing chain. Maluwagi na. Kaya papalitan ng masikipan.
Malugari siya, malugari. Ah. Kaya niloloko lang rin tayo niya.
<laughs>
Unti-unti na kasi kinukuha lang ang mga mayaman, mga bahay ngayon, ano?
Oo.
Ng mga ano? Ng mga